Magandang hapon sa inyong lahat. Dito sa Taiwan, nanguha kami ng langka. Dito ang langka dito, unahan ang pagkuha. Kasi di ang hilaw dito sa Taiwan eh. Sa Taiwan kasi hindi na kinakain pag hilaw, hinog na kinakain nila. Ay, ngayon, eh, dito kasi ang langka nito ay ito sa gobyerno. So, kami hiningi. <laughs> Hiningi namin yung langka.
Hingi namin sa puno ka.
Ayun yung sa puno.
Nagbigay naman, no?
Are, gawa akong gulok. Ayun sa buo. <laughs> May ganda na ng kaluban, oh. Ako gumawa ng kaluban na ito. Gulok Tagalog. Malamukot. Malamukot. Matagta.
Kala ko may general cleaning ngayon.
Ano, linis ko na yung bubong.
Very good, kuya.
Kaya ang papel. Kahit dyaryo.
Ay, tulog. Ako'y gising.
Pantanggal ng dagta.
Wala akong dyaryo dito. Yan.
Pantanggal ng mga papel na hindi ginagamit. Pantanggal ng dagta. Pinupunasan lang ito eh. Dati sa amin, iniihaw lang ito eh. Bago balatan. Iniihaw namin, sinusunog yung balat. Sabi ihaw, sabi balat. Tanggal ang balat ng dagta eh, pero ang gitna, may dagta pa rin.
Sagad. Una, konting tubig lang. Gusto kong lutuin.
Ilang latang binili mong gata dito?
Apat.
Ang dami nga nun eh. Liit lang yun.
Dahil ang unang gata gamitin natin ng
Yun na lang unang gatang panglabog. Huwag ng tubig.
tutubigan yung gata.
Ay, tatapon yung unang gata, di, unang tubig eh, kasi madakta yun.
Hindi, ano mo.
Hindi.
Ay, so,
Si Part last time check mo yan.
Huhugasan niya. Pag kasi ang dagta ito, pag ay napunasan mo, mawawala yung dagta na yan.
bawang kasi.
Kaya
Tingnan natin.
Ay, parang ano pa.
naghihingi sa'yo yung, nanghihingi ako sa'yo ng dyaryo, kahit papel, kahit tissue.
Wala akong dyaryo. <laughs> Ano, parang ano pa, baby pa eh, no?
Mura.
Yan, masarap niyan. Baby pa oh. Nayak pa eh. Ano, liwa.
Pwede yung mantika eh.
Nakita mo. Pinitas ko. Nakita ko.
Tikim. Pwedeng tikim.
Pintas ko.
Ay.
Nasaan chikwa din? Ito.
Mantika.
Lasang, lasang Taiwanese.
Kadila to.
<laughs>
Oo nga. Pero malambot.
Ngayon sila malambot mag ano.
Parang chekwa din. Well, lagyan mo to ng tomato sauce. Eh,
Kasi ba, ang Taiwanese dito, natikman nyo?
Mang Tomas.
<laughs> Natikman nyo yung mga Taiwan dito?
Yung paksiw na yun.
Nangangain pala kayong Taiwan, oh. Sharon, nangangain ka pala kayo ng ano, ng Taiwan?
Ha?
Tikwa no.
Oo.
Lasang tekwa.
<laughs> Hindi yung lasang gubat.
Kumakain sila ng Chinese.
<laughs> Wala nga lasang gubat.
Ay, sila kumain na po yung mga
Jaryo! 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 Kailangan ko ng Jaryo.
Wala
Huwag na nga. Ay, nakaisip ako ng bagay.
Saan ginagana ng mantika?
Hindi. Ito lang yun, oh. Nahawa dito yan. Oh, ayun, oh, nawawala ng dagta. Oh, ayun, wala na, oh.
Para kahit sa plastic lang.
Pinupunasan lang yan, eh. Kahit daw ng saging.
Bakit? Naka-live pala. Pa, hi muna dyan sa ating mga kagubat. Kagubat.
Oh, mga
Mga
Oo.
agubat.
viewers. Mga viewers. Walang viewers.
Langka boy. Anak ng maglalangka.
Kalima.
Nakita mo. Pinsas ko. Kung alam ko lang dito mga ano, wala.
Hindi, kasi ayaw niya ng kulay.
Nagdala ko rin ng dyaryo.
Ah, very good.
Yan! Nahuli ang tissue.
Walang paper tissue.
Wala po eh. Ah.
Hindi na.
Madikit yan.
Naghugas ng kamay.
Oo.
Dapat nagmantika ka rin para hindi nadikit sa'yo.
Madali na yan. Madali mo.
Ayan, nalalagyan ng ano yung ano mo, damit.
Kaya tara kumain.
Ayan na, kain na po tayo. Lagay ko dyan.
Oo, oh,
Ay, baba ko muna
Ay, hindi.
Ay!
to. Ay, madim!
Naka-live yan.
Ay, sorry po.
Naka-live yan.
Nagbabideo pala yun.
Sorry.
Sino yun?
<laughs> Hindi nakita. <laughs> Hindi nakita.
Okay na ito. Ayan, lagay, alisin mo, alisin mo.
Ang dami pa naman viewers.
Alisin mo, alisin mo.
100.
Naka-live pala yun. Langka sa Taiwan.
Nadali. Nadali.
Naka-live ba yan? Hindi.
Video lang.
Ah, video lang.
I-upload niya pa.
Oh, kain na. Mga hindi pa kumakain.
After ito, merienda tayo.
Kuya, tingnan mo. Mukhang nilagay sa ref.
Tubig.
Bakit?
Galing ang rep yan. Pati yung mga sili.
Asan plangganita? May tubig. Tapos na.
Sa freezer?